Hey, good morning mga katribya. Tayo ay bulabog ng ating insekto para sa ating calamansi. Spray tayo. Yan, maganda po yung panahon, makulimlim. Parang, parang uh, nagbabadya ng pag-uulan. Wala tayo mga ka-farmers, alagang calamansi. Uh, ang ating gamit. Hey, good morning mga katribya. Tayo ay bulabog ng ating insekto para sa ating calamansi. Spray tayo. Yan, maganda po yung panahon, makulimlim. Parang, parang uh, nagbabadya ng pag-uulan. Wala tayo mga ka-farmers, alagang calamansi. Uh, ang ating gamit ay ang ating uh, chargeable. Dahil uh, ito ang menos gamitin, matipid, pero epektibo. Epektibo sa mga insekto. Uh, spray. Ayan, meron tayo mga kasing mga bulaklak na mga maliliit. Meron din pong mga malalaki. For the meantime, meron rin tayong mga buko. Kaya naalagaan na rin yan lahat. Basta't yan ay ating in-spray. Kaya ganyan-ganyan lang po mga katribya. Basta tiyak ko lang natin ay tamaan lang siya. Hindi naman natin kailangan po na paliguan ng husto itong ating calamansi.
So, makakuha lang po yung ating mga insekto mabulabog ay ayos na. Kaya hindi po siya aksayado. Ayan, ganyan-ganyan lang, oh. Eh, marami pong mga natitirang mga buko. Ayan, mas effective ito kaysa doon sa hindi mo siya aalagaan. Pag di mo inalagaan, wala kang haharvestin mga katribya. Kaya nito, dami pong mga bunga. Ayan pong ating mga pan-January, nakikita na. Ito na rin ang ating pang-February. Ayan yung mga dulo. Yung mga gamais, kasaresa, ay mga bulaklak. Kita na siya. Take note mga katribya, at maganda po yung inaalis din natin ng sangang tuyo sa inyo pong kalamansi para po siya ay bumata. That is maganda pong tingnan. Berde. Ah, nga, oh. Napakaginhawang gamitin itong ating chargeable. At alam po natin ang uh, timplada ng inyo pong gamot. Marami po siyang magiging buo. Ayan. Ayan, yung mga dulo-dulo. Ayan, oh, may mga lumilipad na mga insekto. Kaya di natin pwede sabihin na wala pong insekto. Kaya palalayasin natin sila pamamagitan nitong ating pag-spray. Ang ating pagitan ay every three days. Ayan. Yan ang ating uh, bakante. three days. Balik ulit tayo sa ating pag-spray. Para proteksyon. So araw-araw, pwede tayo mag-alis ng sangang tuyo.
Para ma-maintain lang natin yung ganda ng uh, dahon. Yan, yung mga dulo natin ay uh, eto, yan, may isang tuyo tayo na aalisin. Yung mga dati ng mga natutuyo. Yan, mga insekto eh, mababagsik. Hindi mo siya inagapan, walang matitira sa bunga. Kaya lang, meron pa kaming mas mabagsik na insekto rito. Malalaki naman ang uh, ulo, maitim, salot, matindi yon. Ang binabantay nun yung may-ari, hindi yung insekto na yon. Pag nawala yung may-ari, ayaw. Sasalisin na ang mga salot. Ah, malapit na matapos itong ating bomba. Ah, mayroong parte na maraming bulaklak. May parte naman na ngayon pa lang sumusulpot. Ah, ito. Ah, paubos na itong ating karga. Yan, isimot na na lang natin. Yo.
Para masulit. Okay. Taktak na lang natin. Yan, meron pa. May lumalabas pa rin. Ay, daming suso mga katribya. Oh. Masyado. Namumuti na suso. Oh. Hindi naman po mapatay ito mga katribya po ng insecticide. Eh. Masyado. Paborito pala nila yan. Grabe po mga farmers po yung uh, susong saging dito sa aming area. Ayan, oh. Nagpiesta sila rito, kumulapol. Oh. Grabe. Oh. Isa rin po yan na kumakain mga ka-farmers po ng dahon ng kalamansi. Hindi lang natin alam kung pati bunga nito ay kinakain. Ayan. Yung kabila, oh, dami rin pong bulaklak. Hindi lang natin alam kung sila po ay nag-i-spray. Alam, pagka po hindi nila inalagaan yan, sisira rin po ang kanila pong bunga. Uh, yan po ang mga ka-farmers ang uh, sikreto sa kalamansi natin. Dapat habang siya po ay bulaklak pa lang, maliit na bulaklak, uumpisa na tayo ng ating uh, pag-insecticide. Dahil once na iyaan po mga katribya, napabayaan natin, ay wala pong ititira sa inyong bunga yan. Mga ka-farmers. Okay, pa tayo po ay balik po sa pagkakarga po muna ng ating pag-spray. Yan mga katribya, tapos na po tayo ng ating pag-spray nitong ating uh, kalamansi. Natin yung ilang mga sangang tuyo. Nakakapangati po sa mata mga ka-farmers. Yan. Tapos na itong ating inaalagaan. Ayan, at yung ating mga bunga. Ayan, yan pong ating in-spray mula nung umpisa. Ayan, ang ganda po ng pagkabuo, pagkabilog. Sabihin ay okay ang ating alaga. Marami pong magtutuloy na bunga itong ating kalamansi. Ayan. Maganda po ang kanyang pagkabilog.
Ayan. Marami po ito pagka po lumaki. Ayan, no? Ayan, sulit. Tapos meron pa tayo pong mga maliliit na mais. Okay. Sige mga ka-farmers, at uh, magandang hapon po sa atin lahat. Uh, meron po tayo ritong uh, pitong uh, chargeable na nauubos. Pito hanggang sa walo ang nauubos natin dito sa pitong daang puno. Kaya uh, napakatipid, hindi pa tayo nakakaubos po ng ating uh, isang drum. Dahil ang laman po mga katribya po ng isang drum ay halos sa labindalawa, two hundred liters. Ito po ay wala pa tayo sa uh, walo. Walong sprayer. So, sabihin, may sobra pa tayong apat sa isang drum. Kaya napakalaki po ang namiminos po natin sa ating pong gamot kapag ka ganito ang ating gamit na chargeable. Eh, sulit naman dahil nakikita po natin yung improvement. Maganda po ang bunga, saka maganda rin po ang pagkabilog. Ibig sabihin, natatapangan pa natin po yung ating timpla. Kaya patok naman po ito sa ating pong mga insekto. Yan po yung ating pong mga bulaklak. Kaya mga katribya, God bless sa inyo lahat. Kita po tayo bukas. Bye-bye.